DXDC Radyo Man Report Gipamusil ang duha ka mga barangay tanod samtang nagduty kini sa Barangay Peacekeeping Action Team kung BIPAT Outpost sa Crossing Mapantad, Barangay Sings Mati City niyatong Martes sa gabi sa interview sa DXDC Araman Davao kang Police Major Al Anthony Gumban Mati City Police Station Commander patay sa pagpamusil ang biktimang si Nicolas Cosicol sa isintay uno anyos Bipat, samtang samdan si Crisostomo Sauseto balog, 62 años parehong mga residente sa Barangay Saints, Mati City, Davao Oriental. Ibot yung ban sa investigasyon. Ilang taon nila nga target gayon ang mga Bipat nga gapamuyag sa mga garayot busa ang duha ka mga biktima ang naaktuhan sa pagpamusil sa mga suspect sado si Gunigumban dili maestablisar kung election related ang pagpamusil apan work related ang initial nga motibo sa shooting incident among di kuan ang work related nila kay aktibo mo sila nga mga bipat nga naga uh, badlong ani mga kwan na to mga rioters ba sige riot oh no na nga kana pud nga post diha sa bitat sa crossing mapantad, kanunay na ginabato gina bato sa mga rioters nga no na nga amo ginasubay karon ma'am Ibut kang digumban, pinaagi sa mga witnesses na identify nila ang duha ka mga mamumuno o karon sa kapulisan sa koordinasyon sa militar aron madakpan kini. Kasama mo sa balita o serbisyo publiko, Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN. Tatak RMN.